Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Lunes, July 7, 2025. At meron naman po tayong tips bago po kayo tumaya. Pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. Kailangan ito po ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalong mabisa. So kung wala pa po kayo nito at kung gusto pong umorder, pwede po kayo mag-PM sa akin sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At kung meron naman po kayong mga favorite lucky number na lagi niyo pong tinatayaan, pwede niyo pong subukan i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, huwag mong pansinin ang mga taong naghahangad na mabigo ka dahil hindi rin naman nila kayang hadlangan ang pagkakaroon mo ng magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 19, 26, 24, 37, at 42. Para sa mga taong Taurus, mangulit ka, kulitin mo ang langit upang maipakita mo na langit pala mismo ang sumusuko sa mga taong mapagpilit. Gawin mo ito sapagkat ang pangungulit ang sikreto ng kapalaran mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 17, 21, 28, 36 at 44. Para sa mga taong Gemini, ito ang araw na inilaan sa iyo. Ano man ang gagawin mo, bilisan mo para makuha at matapos mo agad ito. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 13, 27, 30, 35 at 41. Para sa mga taong Cancer, isantabi mo muna ang iyong damdamin dahil ang kondisyong inilatag ng langit ay nagsasabing kapag hindi ka naging emotional, ang malalaking kapalaran ay magsisipagtapos sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 10, 15, 25, 35 at 43. Para sa mga taong Leo, sisikat na sa buhay mo ang haring araw. Ibig sabihin, basta't kumilos ka lang, dobleng swerte at magandang kapalaran ang ipagkakaloob sa iyo ng langit. Kaya't ano pa ang hinahantay mo? Kilos na. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 14, 23, 29, 33 at 41. Para sa mga taong Virgo, lakasan mo ang loob mo. Marami nang nasayang na pagkakataon dahil pinaghihinaan ka, kaya't hindi na dapat ito maulit pa. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 11, 17, 28, 31 at 42.
Para sa mataong Libra, mamahinga ka. Oo, pahinga muna ang kailangan mo. Pagkatapos mong mamahinga, ang magandang bagay at kapalaran ay dadagsa na sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 13, 21, 26, 34 at 45. Para sa mga taong Scorpio, na magpaulan ng mga swerte, hindi ka man lang naambunan. Pero ngayon, nagpapasya na ang langit na ang pintuan ng mga grasya ay itatapat mismo kung nasaan ka. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 19, 21, 27, 39 at 44. Para sa mga taong Sagittarius, marami ang inggit sa iyo at mas dadami pa sila dahil ang magandang kapalaran ay para bang ikaw na lang ang hinahanap. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 18, 24, 29, 34 at 40. Para sa mataong Capricorn, kung sino ang may ganda, siya mismo ang bibinasin dahil ang magandang kapalaran ay para din sa magaganda, lalo na sa tulad mong may napakagandang personalidad. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 16, 20, 24, 31 at 45. Para sa mataong Aquarius, tumaya ka. Hindi maganda kung hindi ka makikipagsapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 9, 10, 18, 22 at 35. Para sa mataong Pisces, kung sino pa ang hindi naniniwala at nag-aalinlangan, siya pa ang bibinasin. Subalit huwag kang mag-alala dahil isa ka rin sa siswertehin. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 11, 19, 25, 32 at 37.